Ito naman ang paraan kung papaano ko ginawa ang hagdanan ng Kuya Eds Spring Resort Diorama. At ito nga, gumamit ako ng takip upang makuha ko ang sukat ng kalahati nito o one hundred eighty degree. At sa ganitong paraan nga ay kinuha ko ang one centimeter nito. Kinakat ko yan ng kalahati lamang na alam kong hindi sasagad hanggang ilalim upang makuha ko ang kalahati, katulad ng inyong nakikita. Kinat ko siya sa ganitong paraan upang maging dalawang steps agad siya. At matapos ko nga siyang maikat, ngayon ay pagdidikit-dikitin ko siya mula sa maliit papalaki. Mula sa pinakamaliit na steps na ginawa ko, ako ay nagkat ng kasunod na laki nito. Katulad ng inyong nakikita, paulit-ulit ko lamang siyang ginawa. Paulit-ulit pero papalaki ng papalaki hanggang sa ito nga ay sumakto sa pinaka-flooring ng resort. Ito ang technique o idea sa paggagawa ng mga ganitong simpleng hagdanan. Napakadali lang talagang gawin ito, sundin lang yung proseso kung papaano siya ginawa. At ngayon naman, ang sunod naman natin gagawin ay lalagyan natin siya ng buhangin o kukubira natin ng buhangin. Hindi siya lahat bubudburan ng buhangin. Ang gagawin natin, alternate yung kulay blue at saka yung buhangin na ilalagay. At ito nga yung paraan kung paano ko siya nilalagyan ng buhangin. Basta lagi niyong tatandaan, kapag maglalagay kayo ng buhangin, tiyakin lamang ninyo na naikalat ng maayos yung glue liquid na nilagay ninyo.